Di na dapat mahiya pa na sabihin, eh. Kinukulayan mo ang buhay ko na dating grey. Pag niyaya ba kita, what'chu gonna say? Yeah, ayoko na solohin laging patago. Kapag tiyak hindi na ililihim ang tanong. Ganto rin ba nadarama baka ako lang to'. Baka ngayon ayoko, baka bukas magulo. Maganda hindi plinano maghintay at tumayo. Pipilitin na agad para ikaw masundo. Sana magtagal ka pa kahit sandali. Hatid ka pag-uwi, bukas sa'kin uuwi. Kung magtampo ika'y papangitiin. Makinig sa mga hinanaing. Kumikislap, kumikinang ang mga hikaw na suot-suot mo. Kasama ka magbibilang ng bituin sa langit hanggang makatulog sa balikat ko. Matanong lang sa'yo kung maaari bang ikaw maging una, maging huli ko. Alam ko ako iyong gusto.
Alam ko naman na gana kita ko sa'yong mata. Kapag sigurado ka na alam mo agad saan pupunta. Sabihin mo sakin agad. Sabihin mo sakin agad.
Di na dapat mahiya pa na sabihin, eh. Kinukulayan mo ang buhay ko na dating grey. Pag niyaya ba kita, what'chu gonna say? Ayoko na solohin laging patago. Kapag tiyak hindi na ililihim ang tanong. Ganto rin ba nadarama baka ako lang to'.
Yeah. Ikaw ang big check. That's right. Sa test paper kung puro mali, tila chicken neck na tinola na yung sabaw nakakagaling ng sakit sa aking neck. Gusto ipatatak ang iyong halik. Dali, sana pumayag ka na para sa simbahan ay makapanik na. Pero tsaka na yon, kaya ko yun nasabi, nagpapa-impress ako sa'yo. Kailangan ko ng press con para malaman nila ang interes ko sa iyo. Ikaw lamang ang patlang napupunan. Oo, willing akong tapakan mo kahit sa mukha lang. Di magbibilang kung hanggang ilang buwan ang tatagal, pagkat di naman wag maiilang nabanggitin ang mga katagang di na maghiwalay. 1, 2.
Di na dapat mahiya pa na sabihin, eh. Kinukulayan mo ang buhay ko na dating grey. Pag niyaya ba kita what'chu gonna say? Yeah, ayoko na solohin laging patago. Kapag tiyak hindi na ililihim ang tanong. Ganto rin ba nadarama baka ako lang to'. Baka ngayon ayoko baka bukas magulo. Maganda hindi plinano maghintay at tumayo.
Pipilitin na agad para ikaw masundo.
Sana magtagal ka pa kahit sandali.
Hatid ka pauwi, bukas sakin uuwi. Kung magtampo ika'y papangitiin. Makinig sa mga hinanaing.